Aries, sa galaw ng kalikasan ang Aries ay kilala sa kanyang tiyaga at pagiging praktikal. Sa trabaho, nakafocus ka at uunahin mo ang pag-iipon kaysa magastos sa mga walang kwentang bagay. Hindi ka pumapayag na makompromiso ang iyong mga gawain, at palagi kang naninigurado upang maiwasan ang mga problema. Matapat ka sa trabaho at hindi ka mahilig sa biruan o tsismisan, lalo na kapag oras na ng trabaho. Gusto mo rin ng masayang usapan kapag kasama ang pamilya, sapagkat ang saya ng tahanan ang nagbibigay ng inspirasyon sa iyo. Sa gabi, bigyan ng oras ang sarili para makapagpahinga. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number eighteen, number twenty-nine at number thirty-two. Taurus, ang Taurus ay kilala sa kanyang pagiging masinop, matyaga, at may matatag na paninindigan. Hindi mo gustong mapasok sa anumang uri ng problema, kaya't bago ka kumilos, laging may plano ka muna. Hindi ka rin mahilig sa mga usapang paikot-ikot at kapag inis ka, agad itong nakikita sa iyong mga kilos. Sa trabaho, maunawain ka ngunit handa ka ring magpahayag ng katapangan kung kinakailangan. Sa pamumuhay, gusto mo ng diretsahang usapan at ginagawa mo ang lahat ng iyong nasabi. Mas gugustuhin mong ikaw mismo ang gagawa ng mga bagay-bagay kaysa humingi ng tulong sa iba, sapagkat ito ang nagbibigay sa iyo ng tiwala sa sarili at positibong enerhiya sa buhay. Sa pag-ibig, malambing ka at laging nagtitiwala sa iyong minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-three, number nineteen at number forty. Gemini, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay kilala sa kanyang disiplina at masinop na ugali. Sa trabaho, hindi ka nagpapabeya, masipag ka at laging naglalaan ng oras upang makapag-asenso sa iyong hanap buhay. Ayaw mo ng mga usapang walang kabuluhan, lalo na kung wala itong kinalaman sa trabaho.
Mahaba ang iyong pasensya, ngunit may tapang din ang iyong ugali kapag kinakailangan. Sa tahanan, gusto mo ang masasarap na pagkain upang mapanatili ang magandang kalusugan ng pamilya. Sa pag-ibig, malambing ka at maalaga sa iyong minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-one, number fifteen at number twenty-two. Cancer. Ang Cancer ay maingat at masinop, lalo na sa mga sinasabi at ginagawa. Hindi ka basta-basta nagbibigay ng impormasyon sa ibang tao at lagi kang nag-iingat sa mga hakbang upang mapanatili ang good energy sa iyong buhay. Sa hanap buhay, iiwasan mo agad ang mga suhulan o anumang uri ng katiwalian upang hindi mapasok sa problema. Matapat ka sa trabaho at sa iyong minamahal, laging aalaga ka para sa kalusugan ng pamilya. Ang kalikasan ay nagbigay sa iyo ng likas na ugali na mahalaga para sa tagumpay. Sa gabi, pahinga ang katawan at isip upang mapanatili ang balanse. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number fifteen at number thirty-six at number twenty-four. Leo. Sa mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay kilala sa kanyang kakayahan na mapanatili ang kaayusan at kagandahan sa lahat ng aspeto ng buhay. Lagi kang nag-iingat sa iyong mga kilos, sapagkat ayaw mong mapintasan ng iba. Nasa isip mo palagi ang pag-asenso, lalo na sa aspeto ng pamumuhay at paghawak ng pera. Iwas ka sa anumang uri ng pandaraya o kalokohan pagdating sa pagkita ng pera. Sa trabaho, matyaga at masipag ka, hindi ka nagpapabeya sa mga tungkulin at laging inuuna ang mga dapat matapos. Handang-handa ka ring alagaan ang iyong pamilya, nagbibigay ka ng halaga sa disiplina at kaayusan sa tahanan upang makaiwas sa anumang problema sa pamumuhay. Hindi ka madaling magpatinag sa mga bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho. Ang kalikasan ay nagbigay sa iyo ng likas na ugali na mahalaga para sa tagumpay. Sa gabi, bigyan ng pahinga ang katawan at isip upang mapanatili ang balanse sa iyong enerhiya. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number six, number twenty-five at number thirty-four. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay kilala sa kanyang tapang at determinasyon, lalo na sa trabaho.
Hindi ka natatakot humarap sa mga hamon at ginagawa mo ang lahat ng iyong makakaya upang hindi magkamali at mawalan ng hanap buhay. Masusing mong pinaplano ang iyong mga gawain at maaasahan ka sa mga tungkulin. Kapag may kinikita, ang pamilya agad ang unang nasa isip, hangad mo ang masaya at maayos na buhay para sa kanila. Hindi ka rin mahilig makipag-usap tungkol sa mga bagay na walang kaugnayan sa trabaho, sapagkat gusto mong manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Sa pag-ibig, malambing at mapagtiwala ka sa iyong minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number seventeen, number twenty-four at number thirty. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ang Libra ay may taglay na tapang at disiplina, hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa tahanan. Ayaw niya ng mga taong nagmumura o nakikisangkot sa mga usapan na walang kabuluhan. Kapag may ipinangako siya, tiyak na tutuparin niya ito. Masinop si Libra sa pera at hindi siya basta-basta nagpapautang, maaruga siya sa kalusugan, at laging iniisip ang pagkakaroon ng positibong enerhiya para sa mga gawain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, isang paalala na ang pagiging maingat at masinop ay magdudulot ng maayos na kalusugan at kaligayahan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-two, number thirty-five at number seven. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ang Scorpio ay may disiplina at hindi basta-basta gumagawa ng trabaho ng walang plano. Hindi siya pumapayag na magkaroon ng kalokohan sa kanyang isipan, lalo na kung may kinalaman ito sa pera, upang maiwasan ang masamang karma. Sa trabaho, mas nais niyang magtrabaho ng nag-iisa para walang abala at matapos ng maayos. Hindi siya agad nagbibigay ng kanyang karunungan sa ibang tao. Maaruga si Scorpio, lalo na sa pamilya at mga magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, isang paalala na ang pagpapahinga ng katawan at isipan ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fourteen, number thirty-six at number twelve. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ang Sagittarius ay likas na matyaga at hindi nagpapatalo sa trabaho.
Mas pinipili niyang gumawa ng pagkakakitaan kaysa makisali sa tsismisan. Kapag may ipinangako siya sa isang tao, tiyak na gagawin niya ito. Ayaw niya ng mahabang usapan dahil gusto niyang maiwasan ang anumang abala. Masipag si Sagittarius at hindi basta-basta umaayon sa gusto ng iba hangga't hindi niya ito napag-aaralan ng mabuti. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, isang paalala na ang pagkakaroon ng disiplina at katapatan sa mga gawain ay magdudulot ng tagumpay. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green number twenty-four, number nineteen at number thirty-six. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ang Capricorn ay kilala sa kanyang pagiging praktikal at disiplinado. Ang pagiging matipid sa paggastos at ang focus sa pag-iipon ng pera ay nagbibigay ng seguridad sa kinabukasan ng pamilya. Hindi siya basta-basta nagpapalabas ng pera kung hindi kinakailangan, mas pinipili niyang magtipid at maghanda para sa mga biglaang gastusan sa trabaho. Kahit na mahirap ang gawain, siya'y matyaga at masipag, at palaging nagtitiyaga para matapos ng maayos. Naninigurado siya sa mga sinasabi, at walang oras para sa mga usapang walang kabuluhan tulad ng chismis o mga paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, isang paalala na ang pagiging matipid ay magdudulot ng maayos at maunlad na buhay pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number fourteen, number twenty-nine at number ten. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ang Aquarius ay likas na matyaga at disiplinado sa trabaho. May taglay siyang nakatagong tapang, ngunit ayaw niya ng mga mahabang pakikipag-usap, lalo na kung ito'y tungkol sa pera. Kapag may usapang lagayan, agad siyang iiwas sapagkat mas pinipili niya ang magtrabaho ng marangal at makaipon ng pera ng maayos. Masaya ang isipan ng Aquarius kapag walang nagagawang pagkakamali, at siya'y tapat sa kanyang napasukang hanap buhay. Wala sa kanyang isipan ang pagseselos, dahil nagtitiwala siya sa kanyang minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong, isang paalala na ang pagiging malambing sa pagmamahalan at matipid sa paggastos ay magbibigay ng kapayapaan at kasaganaan sa buhay, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal.
nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number fifteen, number twenty-six at number twenty-eight. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ang Pisces ay matyaga at mapanuri sa trabaho. Hindi niya binibigyan ng pagkakataon ang mga trabaho o tao na alam niyang may kalokohan. Mas gugustuhin pa niyang manahimik o lumayo para maiwasan ang anumang problema. May isang salita si Pisces, kapag may nasabi siyang pangako, tiyak na tutuparin niya ito. Sa usapin ng pera, mahigpit si Pisces at inuuna niya ang kapakanan ng pamilya, may paninindigan siya at hindi agad umaatras basta't alam niyang nasa tama siya. Isang paalala na ang katipiran at pagiging tapat sa sarili ay magdudulot ng kaayusan sa buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty, number thirty-three at number fourteen.